Isang mapagpalang araw, mga kaibigan, grabe. Kumusta, kumusta po ang lahat? Yan po. Medyo bakbakan naman sa mga magsasaka, guys. Kaya, kumusta, kumusta, mga kumusta? Bago ang lahat, yan pa dito tayo sa sakahan. At ano po yung sitwasyon ngayon dito, guys? Start na po ng ano, ito yung nakaganda ng sikat ng araw ngayon, guys. Grabe. Kaya, yan. So, ngayon kumuha lahat ng <clears throat> mga tauhan yung kapatid ko kasi nagkasakit siya. Gawa ng kahapon, naulanan siya, guys. At ngayon, parang nagkatrangkaso yata yung kapatid ko, kawawa naman. Sobrang siya lang bumabanat lahat ng kuwan dito, guys. Kaya hindi naman ako makakatulong sa kanya, guys, gawa ng sitwasyon ko. Kaya ang ganda ng ano, guys. Ang ganda ng panahon. Kaya ngayon, guys, ay tayo ay mag-update sa ating pagpatanim, pag-prepare, lahat-lahat, guys. Kaya subaybayan niyo po, guys, ang aking video sa araw na ito.
Tingnan ka tayo mo, mapas.
Sa ating pagpatuloy, guys, ito na po yung ano. So, napakagandang araw. Yan. Ang bilis na magtanim, guys, grabe. Ito ngayon yung sitwasyon ngayon, guys. Yan. At <clears throat> Kawawa yung kapatid ko guys, gawa ng kahapon nung nagpa-finalize sa parataniman guys, naabutan siya ng ulan. So nabasa siya. Ngayon guys, nagkatrangkaso guys. Sakit na ng katawan. Mamaya pag uwi ko guys, at i-ready ko naman yung para pang ano niya, gamot. So ngayon dito, since na di pa kasi nakakain guys, mamaya ko na siya asikasuhin pagbalik ko, pag-uwi. Actually guys, may sakit din ako pero kaya naman na ano, iba naman yung sakit kasi sakit niya, lagnat naman yun sa kanya. Sa akin kasi major na yung sakit ko guys, wala na tong ano. <clears throat> Kung walang gamot sa akin guys, wala na. Wala na pag-asa. Yun nga guys, kunting ano, yung ano nga eh, yung nawala lang yung gamot ng ilang araw guys, mga 5 araw siguro guys. Hindi na ako halos makatayo. La guys, kung ano, gamot lang talaga ang ano sa akin, kung mawala gamot sa akin, patay na. Delikado na yung sitwasyon ko guys. Pinsan ko yung nag-alalay sa kapatid ko kasi ito naman yung body-body niya eh. Yan guys, muntik ko na itatry yan guys. Kaso lang, kung matatandaan niyo yung nakaraang taon, <clears throat> yung kuya ko, galing ng Manila, siyempre, ang tagal na namin guys na hindi nag-ano, saka. So nag-try siya guys. Hirap pala dalhin yan guys. Tama yung sinabi sa kapatid ko na <clears throat> huwag mo i-try kasi baka mamaya ma-disgrasya pa daw ako. Yung kapatid ko nag-try. Siya ang na guys. Pakita ko sa inyo guys kung mahahanap ko pa yung video na in-upload ko sa kanya. Kasi nadulas. Parang nakaladkad siya ng ano, ang tawag niyan, turtle. Kaya mahina na yung paa ko kabila guys. Kasi nga, na-paralyze na yung mild stroke na ako guys. Kaya gusto ko sanang yung explore. Gusto kong i-try kung ano yung <clears throat> modern na pamamaraan ng pagsasaka ngayon. Kasi dati guys, nung ako yung kabataan is nagsasaka naman din ako guys, kasi high school ako, dito ako sa aming probinsya eh. Ang pamamaraan ng pagsasaka dati guys is yung Araro. Kalabaw pang gamit. So ngayon, pag uwi ko dito, tagal na guys. Matagal na ako hinauwi dito, mga basta ano, 18 pa ako nung nasa Manila ako, doon ako nag-aral. After ng high school. After ng pag-graduate ko ng high school. 18 na, 18. Kaya, nung gusto kong i-try kasi parang nakaka-excited siyang dalhin, pero sabi nila pag bago ka, yun nga, nakita ko naman guys na ano. Kaya guys, hanapin ko yung video clip ng kapatid ko. I-insert ko dito yung kung anong nangyari sa kuya ko. Kasi na ano siya, nakaladkad siya niyan, tawag niyan, ng makina na yan. Kaya <clears throat> medyo nakakaano, nakakaawa kasi akala namin madali lang siyang dalhin kasi siyempre umiikot lang siya eh, para lang siyang nag-drive ano, pero mahirap pala siyang dalhin. So sa amin mahihina na, mga matatanda na, hindi na kayang ano. Kaya <clears throat> ganyan na lang ang ano. Hanggang panood na lang kami guys kung ano yung mga pangyayari dito sa pagsasaka kasi hindi na ako, never na ako umapak sa yung sa taniman ng palay. <clears throat> Kasi yun nga guys, dami na naramdaman itong senior citizen na guys, senior citizen. <laughs> Senior na. Kaya hindi na kaya ng ano yung sa malamig. Yan. At ito yung nandito sa ano, yung nagbubunot ng ano, nagbubunot ng pangtanim. Merong ilan katao yun nandito. 1, 2, 3, 5. Apat, tatlo. Tatlo lang pala. Nasa ano to guys, 5 hectares ata tong pataniman ng kapatid ko. Kasi lahat ng mga, although wala na kaming magulang guys, tapos meron pa kaming mga sanla. May mga lupa kaming karatig na lupa din namin na ano, na tinatanggap ng mga kapatid ko. Yung isang kapatid ko na ano, nabubuhay pa, ay meron din siyang tanggap. Meron siyang binili pala na lupa. So kaya medyo malaki-laki yung Tinatrabaho ng kapatid ko kasi siya naman lahat ang ito nagtrabaho, yung kapatid kong bunso. Yung pinakabunso namin kasi kami magkapatid na ano. Sa Manila kami nakabase guys. Tapos nung time na umuwi na ako na ano, nagkasakit ako. Dito ko gusto tumira sa probinsya guys kasi medyo fresh ang ano dito guys at saka tahimik. Kaya mas pinili ko maninirahan dito sa probinsya namin. Sa mga hindi pa nakapapanood, sa hindi pa nakasubaybay sa aking YouTube channel, kung bakit ako dito mas pinili kasi presko at tahimik at makapagpahinga ka ng maayos. Kaya yan. Ito yung sitwasyon. Ito hanggang doon guys, yung pataniman ngayon. So ngayon, ang aga nag-start nila ng magtatanim doon guys. Kaya laki-laki rin yung ano. So kapatid ko lang yung lahat ng nagtatrabaho niyan. Watcher lang kami. Hindi kami nakikialam kung ano yung ano yun. Kasi siya yung lahat ang gumagawa, lahat-lahat. Nagkasakit na siya. Saka hindi naman siya yung tipong tao na katulad ng ibang kapatid na kung ano. Although, di niya masasabi sa amin gawa no. Siya naman talagang makinabang yun lahat. Kami, hindi kami nagtatanong kung yung ani, pagdating na ani, hindi kami nagtatanong. Kasi siya naman lahat. Andyan lang kami, alalay lang kung ano pangangailangan. Hindi kami nanghihingi kung ano yung ano. Yan. Sa mga, may mga nagsasabi sa amin, may mga kamag-anak kami na bakit daw hindi namin nanahati yung lupa. Yung mga ari-arian ng lupa ng mga nawawala naming magulang. Kapatid ko ang rason. Wala namang, di naman kami nagka-interest. Kasi hindi naman kami nagsasaka. Yung ibang mga kamag-anak namin nagsasabi na paano daw ipatrabaho doon ng iba, sis, gagastos ka pa. Since na ganoon naman ng sitwasyon. So yung kapatid na lang namin ang namamahala lahat. Yan guys. Yan. Ito yung ano namin. Dating bahay namin dati da. Yan. So ngayon yung ano. Napakaganda ng panahon guys, grabe. Kaya lumabas ako kasi kahapon guys, grabe. Kunting labas lang, umaambon na agad. Tapos may hangin. Maya maya maya, maya nito, parang ulan na naman. Tuwing hapon naman umuulan guys. Ang ganda ng ano guys, oh. Diba?
Buti na lang is mabilis-bilisin yung pinsan ko mag tawag niya, magtuturtol. Kaya saglit lang niya ginagawa yung ano. Kaya yan. Doon mga nagtatanim. Kaya karera ngayon yan guys. Sabi ng kapatid ko mahirap daw yung ano, pag ganun sitwasyon na ano. Pero kaya yan. Laban. Magsasaka. Proud ako sa inyo. Saludo ako sa inyo pala. Sa lahat ng ano. Kaya guys, maraming salamat. At medyo mahaba-haba na yung video ko guys. At sana ay inyong masubaybayan ang aking bukid series. Ayan, update lang po pagtanim sa palay ngayong araw na ito. Kaya yan. Bye bye guys. Maraming salamat sa lahat, sa mga lahat ng nakasubaybay sa aking YouTube channel at nagpatuloy nagsusubaybay sa akin. At God bless you all. Bye bye.